Yan. Paghapon dito, ang dami dito. Kasi nagpapalipad sila ng saranggola. Ayan. Ha? Ayan, oh. Ah, husky. Ayan. Marami dito, lalo maya-maya. Lalo maya-maya. Kasi ano.
Baka lumalaboy.
Oh, dito lang po yan sa malapit sa simbahan.
Yun pa, oh.
Ayun, dami pala. Ala, ayun, oh.
Ang tataas pa.
Parang hindi naman kita sa aking kamera. Ayan. Yung ano nila. Ayan, oh, ayan, oh. Dito lang sa baba, yung pinakataas, hindi ko makita. Yung apat sa taas. Ayan. Ayan, oh, diba? Pag ganitong summer, walang tubig yan dyan. Yan, tuyong-tuyo yan. Kaya dito yung mga tao. Lalo mamaya, lalo yung ano, mamaya pa. Yung pinakatambayan nila dito. Tapos mayroon din nagtitinda. Tinda nila dito. Ayan. Oh, yan ang iba. Uwi na. Kanina pa yan nagpapalipad ng saranggola. Lakad na tayo doon. Kasi ikot na tayo doon.
Bili tayo ng kikiam, Ma. Pati na kami ni Kuya. Kaya we want kikiam.
Hindi mo kumakain.
Kikiam. Tara, Ma. Teya!
Kikiam, tatlo, lima.
Hold this!
Diba? O, hindi ka rin magugutom kasi may paninda rin dito. Mabuti ng mga bata, oh. Naglalaro sila talaga dito.
Ano gusto mo? Ano gusto mo? Kikiam, anak.
Hindi talaga yan makita na yan, ah. Ayan yung store na yan. So, thank you for watching, everyone.